Ang mga tao ay kadalasang ipinapanganak na may ito ay malamang na may malaking kaugnayan sa genetics. At kung mas sensitibo ka, ang mismong salitang sensitibo ay nagmula sa salitang Latin na nangangahulugang pakiramdam. Kaya kung mas sensitibo ka, mas ramdam mo ang lahat. Ngayon, kung mas malakas ang pakiramdam mo, mas marami kang naa-absorb, nararamdaman at nararamdaman mo rin ang paligid. Ganito ang ginagawa ng mga artista, mga makata, pintor, aktor, manlilikha, iskultor, mananayaw, para silang may antena na kumukuha ng enerhiya sa paligid. Ang ganitong katangian ay nagbubunga ng tinatawag nating superpower ng pagiging malikhain. Ngunit, ang parehong pagiging sensitibo rin ang nagiging dahilan kung bakit mas madali silang masaktan. Ang isang simpleng haplos na maaaring balewala lang sa ibang tao ay maaaring maging masakit para sa isang taong sensitibo. Kaya naman, kapag pinagsama ang pagiging sensitibo at trauma o stress, mas lumalaki ang pangangailangan nilang protektahan ang kanilang sarili. Dahil dito, mataas ang bilang ng adiksyon sa mga aktor at musikero dahil sila ang mga taong may matinding damdamin at mas malakas ang sakit na kanilang nararamdaman. Mas mataas ang kanilang pangangailangan na tumakas sa kanilang sakit. Kaya naman marami sa kanila ang nalululong sa bisyo. Kaya paulit-ulit nating naririnig ang mga kwento sa Hollywood tungkol sa malalaking bituin na umaamin sa kanilang pagkakalulong sa droga o alak. Ang ganitong uri ng personalidad, kapag napunta sa isang mapagmahal at sumusuportang kapaligiran, ay nagiging kahanga-hangang mga pinuno, masaya, intuitive, at puno ng inspirasyon. Ngunit, kung sila ay lumaki sa isang di masuportang kapaligiran, nagiging mas sugatan sila, mas defensive, at nagiging baluktot ang kanilang pananaw. Hindi nawawala ang kanilang pagiging malikhain, ngunit ito ay nagiging kasangkapan upang protektahan ang kanilang sarili. Kung titingnan natin ang mga dakilang artista, aktor at musikero, ang kanilang talento ang nagdala sa kanila sa kasikatan. Ngunit sa personal nilang buhay, maraming beses na silang bumagsak at minsan literal silang namamatay dahil dito. Maraming halimbawa nito sa kasaysayan, hindi ba? Para itong isang piano, mula sa pinakamababang nota hanggang sa pinakamataas. Kung mas sensitibo ka, mas may access ka sa buong saklaw ng karanasan ng tao.
Napakagandang bagay na maranasan ng buong piano, ang lahat ng emosyon, ang lahat ng aspeto ng pagiging tao. Ngunit, ang paanyaya na ibinabahagi mo ay hindi gamitin ito upang pagsilbihin sa ating ego o personalidad, kundi hayaang ito ay maging isang tunay na pagpapahayag ng ating kaluluwa. Eksakto, hindi lang dahil sa ating nakagisnan o conditioning. Sa libro, nabanggit namin si Aretha Franklin. May isang napakagandang dokumentaryo tungkol sa kanya kung saan nagbigay siya ng isang konsyerto, sa tingin ko, dito sa L A marahil sa isang simbahan. At pagkatapos, mayroon siyang kantang Respect na naging isang anthem ng kilusan para sa karapatan ng kababaihan. Ngunit sa kanyang personal na buhay, hindi siya nirerespeto. Siya ay isang batang inabuso, isang babaeng inabuso. Mayroon siyang di matatawarang talento, ngunit hindi siya malaya na maging kanyang tunay na sarili sa kanyang personal na buhay. At sa tingin ko, ito ay may kaugnayan din sa kanyang naging sakit.
In audio. In audio.